Isang bihag ngayon ng kamahalan. Nais si Ministro Chang na mayroong sumagip sa kanya. Tanging ikaw lang. Sa Liu Dao Tang ang pamilyar saan.
Sige.
Tutuparin niya ang kanyang pangako. Kapag naging matagumpay ka rito, buong puso kanyang patatawarin. Sino si Renshi?
Huwag mong banggitin ang pangalan niya. Isa siyang maalamat na tao na kabilang sa pulang bantay sa aming henerasyon.
Isasama mo ako. Marami akong malulutas para sa'yo. Marami akong alam saan at hukumang imperial nila.
Hindi namin kailangan ng mamamatay.